Um, the past few days, we've heard some big news, um, which will affect the delivery of uh, public services. And among these uh, big news are the um, lifting of the temporary restraining order or T R O on the uh, contact apprehension, no contact apprehension policy or N C A P, and thereby resuming its implementation since yesterday on major roads. And yung pangalawa ay napaka-importante na may kinalaman po sa EDSA. Sa kasalukuyan, as we all know, during rush hour, eh nagkakabuhol-buhol ng traffic sa EDSA. Ngayon magkakaroon tayo ng rehabilitation. There's nothing wrong with that kung yan talaga ay ikagaganda ng kalsada natin sa EDSA. Pero ano bang programa meron ng ating pamahalaan, spe- especially ang uh, D O T R, uh, para ma-address yung problema sa traffic? And of course, so many other things. Wala na tayong paligoy-ligoy pa, diretso na po tayo. Umpisa natin sa no contact apprehension policy. So this was lifted since yesterday and uh, na-implement na ata ito since yesterday. Ang gusto ko lang tanungin, uh, particularly sa M M D A, uh, anong mga plano meron kayo para magkaroon to ng proper implementation nang sa gayon hindi na kayo uh, irereklamo ulit o wala na magpa-file ng petition to, to put a stop to it? In the first place, bakit ito inireklamo at nakarating Supreme Court? What was the problem, sir?
Yes, Mister Chair, good morning. Uh, uh, I want to put it on record that alam po ng transport group dito na ang M M D A ay hindi ho kasali dun sa inireklamo noong twenty twenty-two. Uh, nadamay na lang ho kami <laughs> nung naglabas na ng T R O ang Supreme Court.
Okay.
Uh, we're implementing it since twenty sixteen at wala naman ho kaming problema. Independent ho kami at uh, nung nagkaroon ho ng mga N C A P ang L G Us, yun po ang inireklamo nila. At nung naglabas po ng T R O ang Supreme Court, uh, we are not impleaded sa complaint. Uh, nung nagka-T R O, sinama na lang ho yung M M D A. Ever since so, yung sistema namin, wala naman ho talagang problema. And even the transport group, sinasabi ho nila sana yung L G U gawin yung sistema sa M M D A.
Okay, so yung M M, ay, yung L G U ang nireklamo, not the M M D A. But anyway, um, magpakita tayo ng video presentation ng ilan mga motorista, uh, yung kanilang mga hinaing tungkol dito sa N C A P. Um, Comsec, can we show the video? Para malaman natin yung pulso ng bayan.
Ng traffic. Tapakan mo lang malis yan, huli ka na. Mabigat yun, may one five yun. Eh, para sa amin na namumutla ng singko-singko sa kalsada, hindi kaya.
Dapat hindi matuloy yun dahil eh, yun, sagabal sa amin yun eh. Na, halimbawa, may emergency sa likod namin, para pag-uubuhin kami. Tapos pag-uubo namin, kami maghuli. Mahuli kami sa camera, tapos sila absent to. Paano yun? Kawawa, kami maging kawawa lalo kami doon.
Ah, okay lang naman yun para naman madisiplina yung mga traffic. Kasi daming pasaway eh. Dapat ayusin din yung mga signage natin para di na malito yung mga traffic. Saka pagka yung ticket dapat niya, papadala ka agad para malaman di maipon. Malaking bayaran niya pag maipon.
Katulad ho sa amin, wala naman ho kami ibang pinaghahanap buhayan. Ako din, ano na, senior na. Ito na lang ang inaasahan ko para mabuhay ko yung pamilya ko. Tapos magkakaganon pa. Eh, mabuti na lang po kung ang multa ngayon, eh, maliit lang katulad noon. Eh, pinakamababa po ngayon, dalawang libo eh. Kaya masakit po yun, hindi po pwede po.
Okay, thank you. Uh, M M D A, um, Attorney Nunez, sabi mo uh, ang inireklamo uh, at nakarating sa Supreme Court itong um, no contact uh, apprehension policy ay yung mga taga-L G U, Traffic uh, Management Groups, at hindi po yung M M D A. But just the same, can you explain to us yung proseso ng uh, paghuli uh, or pagbibigay uh, ng ticket uh, doon sa mga uh, na-apprehend through the N C A P?
Unang-unang po, ah, pag na-capture po, ah, yung sistema ng M M D A, pag na-capture ka ng C C T V namin, ah, dadaan po siya sa validation review na isang manual po yan, tinitingnan ng aming mga tao manually yung pagkakahuli ng C C T V.
Okay.
Doon po i-invalidate or i-validate. After that, pag na-validate, dadaan na naman po siya sa another approval, isang, ah, supervisor to see kung tama ang, ah, citation na nilagay and, ah, corresponding penalty. After that, tsaka lang po pipirmahan at ipapadala yung notice of violation sa registered owner. Since interconnected po ang M M D A at, uh, L T O, nakikita po ng M M D A yung database. Ang pag tin-, nilagay ho namin yung plate number, a-appear po yung details ng registered owner ng vehicle, and then dun ho namin ipapadala ang notice of violation via PhilPost.
Okay. So paano kung sasabihin ng motorista na padala ng ticket or yung may-ari ng sasakyan na hindi ako yan, Um, nung mga araw na yon, yung sasakyan ko ay nasa ibang lugar, et cetera. So paano pag merong gusto mag-contest?
Yes po. Ah, halimbawa na ibenta at hindi ni-register ng buyer o ng owner sa second owner ng kung sino ang gumagamit, ah, pwede ho silang mag-file ng contest. Isasubmit lang ho nila yung ah, affidavit and deed of absolute sale at sasabihin nila kung sino yung may-ari. But yung pong issue na yan, ito, we had a meeting with L T O Asec Vigor Mendoza and Executive Director Greg Pua kahapon lang po. And ah, sabi po ni Asec Vigor Mendoza, within this week, ang D O T R, they will issue a policy na approved na ata po ni Sec Vince Dizon regarding dun sa issue na yan, sa mga second-hand vehicle na hindi na i-register ng new owner within a specific period of time.
So halimbawa, uh, beating the red light or um, merong traffic sign na na-violate sila. So how would the um, violator uh, know na talagang nag-violate nga siya ng beating the red light?
Yes, uh, yes po.
Meron bang mga ebidensya ipapakita ang M M D A?
Uh, with the launching of our online traffic adjudication platform, they could even request the video clip dun sa uh, online ho namin. Ibibigay nila yung email ad nila, then we'll send the clippings kung paano sila nakunan ng aming C C T V camera sa pag-violate nila ng particular traffic violation.
So they do that online. They don't have to come to the M M D A office para mag-contest.
Yes po. Actually po, based on data, lahat ho ng nag-complain ng tungkol dun sa N C A P, kapag nakita naman nila yung video nila, uh, dumidiretso na lamang ho sila sa accounting namin para isettle.
Okay. So, in other words, like you said earlier, yung mga taga-L G U ang nagkakaproblema, nagkakaproblema itong mga motorista sa N C A P.
Yung,
Ano-anong reason bakit uh, nagkakaproblema itong mga motorista sa mga taga-L G U?
yung unang issue po na ni-raise ng mga transport group laban sa L G Us na nagpatupad nito is the fines and penalties, na medyo malayo yung penalty noon na ini-implement ng M M D A sa L G Us. But uh, nung twenty twenty-two po, uh, we had this Metro Manila Traffic Code of twenty twenty-two. Nagkaroon po ng single ticketing system ang buong Metro Manila, including M M D A. All seventeen L G Us and M M D A nagkaroon po ng uniform ticketing system and uniform fines and penalties. So most of the L G Us, binabaan po nila ang kanilang mga fines and penalties, and they agreed w- sa twenty most common violations. So yung top twenty most common violations sa M M D A and sa L G Us, yun po nag-usap-usap kami, lahat ng L G Us concerned, inaproba ng Metro Manila Mayors, and inapprove po, nag-compromise sila, nababaan ang ah, kanilang fines and penalties, whether N C A P or physical apprehension.
Bakit? Bakit babaan lang? Dapat ipantay na lang siguro. What do you think, Secretary Vince Dizon?
Opo, um, I, I think po yan, yan po yung isang major issue dun sa Supreme Court case, uh, Mister Chairman. But I think you're absolutely correct. Ang key naman dito is it's not babaan o itaas, pero dapat pantay-pantay, pare-pareho. Para ho, pag ikaw ay nahuli ng M M D A, uh, kung ano yung multa doon, ganun din ang multa pag kayo, ikaw nahuli ng enforcer ng H P G o ng, uh, ng uh, L G U enforcer, ng Makati, et cetera po.
Ng Makati, halimbawa.
No? So, I think yun po ang uh, importante doon, yung pare-pareho, standardized kumbaga, no? Hindi yung paiba-iba. Yun po ata ang malaking problema kasi dati.
So, so, so right now, wala pa tayong ganong klaseng sistema. So how can we implement a system wherein, tulad ng sinabi nga natin ngayon dito, na maging pantay-pantay na yung uh, pag-singil uh, doon sa mga violations?
Uh, Mister Chair, if I may, uh, nasettle na po yan sa single ticketing system. And also yung issue na pagbabayad, kasi ma- halimbawa, taga-probinsya ka.
Tama na, so nasettled na. So ibig sabihin, kung ano yung violation, ticketing violation sa Makati, ganun din sa Manila, ganun din sa Quezon City.
Yes. Uniform na po ngayon.
Very good.
seventeen L G Us. And also, we also settled the issue nung sa online payment uh, platforms na kahit nasa probinsya ka, you can pay the traffic violation, Paymaya, GCash, Bayad Center, Land Bank, even sa uh, seven eleven. So, uh, most of the L G Us, ganun rin po ang ginawa. Ito po yung uh, kinalabasan ng single ticketing system. And also yung issue dun sa um, contest mechanism na dapat uniform na din kami na within ten working days, kung may reklamo ka, nakakuha ka ng notice of violation, uh, you can file uh, a contest sa M M D A or sa L G U within ten working days. Uniform po yan sa lahat ng L G U and M M D A. Doon po sa single ticketing system, kasama na po yan.
Okay, so single ticketing system, sabi nyo, the seventeen L G Us ang nag-participate dito. Yes. Ano ano itong mga L G Us na ito, sir?
Uh, yung sixteen cities ng Metro Manila and one municipality, which is Pateros, plus M M D A. Nagkaroon po yan ng technical working group, inaral, nag-compromise, ma- paano ibababa yung multa, ano ba yung mga common violations, top twenty. So, yun po, uh, yun pong kinalabasan, uh, yung Metro Manila Traffic Code of twenty twenty-two, which is yung tinatawag na single ticketing system. And most of the L G Us, halos lahat naman na po, interconnected na sa L T O. That's why wala na ho atang L G U na nagko-confiscate ng license ngayon because of the interconnectivity with all the L G U sa L T O. Yun po yung isa rin sa magandang resulta ng single ticketing system.
Okay. Mamaya din po pag-usapan natin kasi marami ako natatanggap ng mga reklamo na pag sa EDSA, uh, halimbawa color coding ka, Pwede kang makalusot, pero pagdating sa Makati, kailangan may, may panibago silang sistema dun sa traffic. Pagdating sa Manila, panibago. So dapat may uniformity din pagdating sa uh, traffic scheme na pinapatupad. But anyway, mamaya pag natin pag-usapan. Now, uh, let's move on dito sa... Ah, magdadagdag ho ba kayo ng ano, M M D A, ng mga uh, C C T V camera?
Yes po, uh, we're on the process of uh, putting up more C C T Vs na with A I capabilities para po mas malawak na yung range kasi there are still some areas na o, wala ho pang C C T V at uh, hindi pa ma-monitor. So doon po namin i-augment yung mga uh, traffic enforcers namin.
Okay. So wala na tayong makikita ng mga traffic enforcers dyan, nakaabang sa EDSA, <laughs> namamara, lalong nagpapadagdag sa traffic dahil matraffic na nga, magpapara pa rin sa sasakyan at yung sasakyan nakabalanda dyan sa kalsada. So it's not gonna happen anymore dito sa N C A P.
Yun, yun po ang kagandahan ng N C A P kasi gusto nga natin ma-lessen yung human intervention because alam naman natin it takes two to tango. There are some willing na mag-offer, meron ding mga enforcer na gustong tumanggap. But with this N C A P, kahit po sinong sakay, maiwasan na rin yung nagne-name drop, anak ng kung sino-sino, magpapakilala. With this N C A P, matatanggap mo na lang po notice of violation.
So therefore, that means mababawasan din yung mga traffic enforcers. So ibig sabihin, will you retrench traffic enforcers dahil N C A P na?
Uh, kapag siguro po fully implemented at C C T V na lang ho lahat, mm, mm, pwede yung mabawasan talaga relatively.
So maraming mga traffic enforcers mawalan ng trabaho.
Hindi pa naman po sa ngayon kasi ilan pa lang ang C C T Vs namin na nagko-cover ng N C A P, three hundred fifty something pa lang po. So hindi pa naman kaya i-cover the entire uh, circumferential and radial roads which are under the jurisdiction of M M D A. So kailangan pa rin po ng physical.
Pero, pero pwede pa rin silang pakinabangan para masiguro na magan-, maayos yung flow ng traffic.
Yes po.
Pag nakabulbul na, they have to do something.
Yes po.
Pag may nakita silang nakastuck doon, magtawag sila ng tow truck, et cetera.
Basically sa traffic management na lang ho talaga, wala silang paniket para maiwasan na yung mga ganong issue po na na-encounter natin sa kalsada.
Okay. Now, isa pa sa mga problema bakit nakakabulbul ang traffic uh, ay yung bang timer sa mga stoplights. Yung iba, napakabilis. Lalo na dyan sa may bandang EDSA papuntang uh, S M, uh, going north, northbound, malapit sa Shangri-La. Ako, wala pa atang fifteen seconds. Pagpupula na. Kaya, kaya nagkakabulo banda, Shaw sa Shaw, EDSA Shaw, sa taas, sa ibabaw.
Sa EDSA Shaw, EDSA Shaw po ba yun? Sa baba? Ay, ibabaw, ibabaw. Ah, sa ta- ah, opo, opo, opo.
So, example lamang yan. So, dapat bago natin ma-implement tong N C A P or as we go on, improve naman natin yung mga stoplight systems natin na dapat medyo haba-habaan man siguro yung oras. Huwag yung thirty seconds. Yung iba, wala pang one minute.
Pwede naman po i-adjust kasi nakaprogram na po yan.
Ayun naman pala eh. Yan sa Shaw, pwede ba natin ma-adjust yan?
Sige po, uh, we'll talk with the Traffic Engineering Center.
Nasubukan niyo ba doon, sir? Pag, oh, nakita mo naman pala.
O, lagi po akong <laughs> dumadaan dyan kasi Julia Vargas ho ang office namin.
So, ba't di mo in-adjust?
Heavy ho talaga doon and apat na intersection. May galing sa Shaw, may galing sa EDSA, may galing sa Shaw turning left to EDSA, merong turning right galing doon sa sa malls.
Pag-aralan niyo po.
So, yung pwede po i-adjust yung timing and uh, kasi pag in-adjust mo naman, nireklamo naman yung galing sa Shaw and yung galing sa loob ng uh, doon po sa may mall.
Pag-aralan niyo para masiguro na. I mean,
So, uh, we'll, we'll, we'll address that, sir.
ay,
Thank you.
ayusin din po yung mga potholes, yung mga butas-butas na kalsada. Kasi isa pa rin yun na nakakapag-cause ng traffic. Dahil pagdating doon sa butas-butas na kalsada, babagal yung sasakyan.
Yes, Mister Chair. We will coordinate it with uh, D P W H kasi D P W H maintenance ang nag-aayos niyan ng mga potholes sa major thoroughfares.
Okay. And then yung mga road signs, some of the road signs are confusing, so dapat maayos din yun para masiguro, madali mabasa, mabasa at maintindihan ng mga motorista.
Yes po. Ngayon po, uh, uh, continuous naman po yung coordination namin with D P W H. We're addressing that and not just the traffic signs but yung size, dapat it must be universal kasi marami ring nagreklamo na hindi uniform. Although sa amin, I'm confident na yung mga signages namin malalaki. And we have our own division, yung gumagawa po ng sariling traffic signages dyan. Uh, may mga ibang sa loob po, inner roads na medyo maliit ang mga signages. So we have to coordinate it with L G Us also kasi ang L G U may, meron rin sariling mga traffic signages. So it must be universal, isang size lang.
Okay, thank you. Now, let's move on sa yung pag uh, kakaroon na sa uh, June thirteen, am I right? Magkakaroon na ng rehabilitation program sa EDSA, rehab sa EDSA.
June, June thirteenth is the start of the rehab. Yes po.
Ano po yung mga plano ninyo? Ano po yung mga programa meron kayo na para masiguro na hindi talagang magkakabuhol-buhol lalo ang trapiko sa kahabaan ng EDSA? Sec- Secretary Dizon?
Mister Chairman, with, with your permission po, no, um, kahapon po nag-announce uh, po ang D P W H, D O T R at M M D A ng limang initial na, na interventions. No? Kasi nga po ang utos ng ating Pangulo, eh, kahit na kailangan, kailangan na natin i-rebuild talaga yung EDSA, eh, kailangan naman gumawa tayo ng paraan para maibsan naman yung parating na medyo mabigat na traffic dahil dito. So for D O T R po, meron pong tatlo kaming initial na uh, pinropose at ginagawa na po namin ito as we speak, no? Uh, para po pagka simula na po nung kasagsagan ng construction sa EDSA, eh, in place na po ito para sa mga kababayan natin. Unang-una po, uh, and nagpapasalamat po tayo, Mister Chairman, na inimbita niyo din po ang San Miguel Corporation.
Um, ang isa po kasing paraan is uh, mai-divert natin to somewhere else yung traffic para hindi uh, sa EDSA lahat pa rin ng daan, no? And one major diversion is really Skyway. No, kaya lang ang problema ho syempre sa Skyway, eh may bayad po 'yon, no? At uh, syempre mabigat po sa ating mga kababayan 'yon. So what we proposed po, and we proposed this to San Miguel Corporation uh, about a month ago pa, uh, at ngayon kasalukuyan na pong nag-uusap kami with uh, with San Miguel on how to execute it. Eh yung ipapalibre po muna natin ang toll sa isang partial segment ng Skyway Stage three during the uh, construction of the EDSA rebuild, no? Uh, kasi po para ho talagang ma-incentivize yung mga kababayan nating umakyat sa Skyway uh, dahil nga po libre ito, walang bayad. Uh, so that is ongoing po right now, uh, Mister Chairman, and we'd, we'd like to thank uh, uh, San Miguel and Mister Ramon Ang for being open to this and uh, agreeing already in principle. Ang kailangan na lang pong gawin dito is uh, kailangan i-finalize po yung mekanismo kasi hindi din po biro yung bigla pong dadagsa yung sasakyan sa Skyway kasi
How about yung structure? Baka magkaroon ng structural problem doon pag kakayanin ba, pag nagkaroon ng bigat ng traffic doon sa Skyway?
hindi, according to the engineers naman po, I don't think it will be an issue, no? Kaya naman po ng Skyway yon. Ang more important is yung traffic management with the help of M M D A and the L G Us, no? Kasi uh, as, ang magiging problema po talaga dyan, yung pag-iimbudo sa exit and uh, entrance to the Skyway, yung paakyat at pababa.
Right. Bottleneck.
So yun po talaga ang big challenge, no? So we will need proper traffic management, uh, which San Miguel uh, has asked assistance from the government kasi hindi nila kakayanin na yung mga enforcer lang nila ang tutulong sa ano, and especially yung pagbaba. Halimbawa po, um, Mister Chairman, yung Quezon Avenue, no, yung pababa po ng Quezon Avenue sa Skyway Stage three, eh ano po yan, no, that will be a challenge, no? So kailangan po talagang mag, uh, magtutulungan ng M M D A, ang ang uh, ang uh, San Miguel at ang L G U, no? Kasi hindi lang po yung pababa eh, pati po yung pag-flow nung sa baba na, no? Kailangan tuloy-tuloy po yung daloy doon, no? So that those are the challenges. And of course, um, ang Toll Regulatory Board naman po, yung pong in charge sa regulation, sa regulatory uh, ng uh, San Miguel, eh mag-uusap na po kami with San Miguel ngayon para para naman ano, no, may, may reprieve, may may bawi ang San Miguel kasi hindi naman medyo mabigat po ang revenue losses diyan, no. Uh, and uh, we have already issued a statement yesterday Uh, na we are already in the process of discussing this at the
So in other words, is subsidized ng gobyerno itong ililibre ng S M C.
uh, not necessarily po. Not necessarily po is a subsidized, but we are looking at other options. For example, one option that we're looking at is to extend the concession term of the operator para ho mm-hmm. uh, um, hindi naman mabibigatan ang, ang San Miguel dahil may meron naman pong reprieve sa kanya. At the same time, wala pong kailangan ilabas na pondo ang gobyerno in terms of a subsidy.
At pumayag ang S M C.
We are looking into that po now. Those are one of the things we're discussing now. No? Sa, and, and we're confident po na makakahanap po tayo ng solution dyan.
Well, binanggit niyo ng S M C, S M C, ano pong reaksyon niyo tungkol doon? Saan ba, ah, ito ba yung S M C? Attorney uh, Melissa Tagarda.
Good morning, Mister Chair. Good morning, Sec Vince. Yes, um, we are just um, ironing the details with D O T R. Of course, we're always ready to help the government. Kaya nga, nga po kami palaging may mga P P P projects. We want to be partners of the government. But um, we're um, open to yung mga remedies that can be done, yung like what Sec Vince said, yung extending the concession agreement. Um, for as long as it's fair, no, to San Miguel, because since P P P kami, meron din naman kaming um, invest into that project. But we are ironing the details with D O T R so that we can, we can make it easy for everyone, especially to the commuters.
So ito ay sa stage three, sabi niyo, Secretary.
Opo.
So libre lahat ng mga sasakyan na madadivert doon sa stage three ng um, uh, sa S M C. Pero ah, segment.
Se- segment lang po ang, ang pinag-uusapan namin ngayon.
Sa, sky, sa segment.
Uh, opo, segment lang po. Uh, hindi naman po yung manggagaling halimbawa ng Alabang, no?
Certain segment.
Hindi naman po ano.
Okay, so identify natin.
I, ident- kasama po yun sa pinag-uusapan po nung, nung ating uh, technical working group with uh, San Miguel and uh, M M D A.
So ito ba twenty-four seven? Kasi I, I understand this will take one and a half years to complete the rehabilitation program sa EDSA.
Y- yun po ang sabi ng D P W H, Mister Chairman.
Okay. So twenty-four seven lahat ng sasakyan for one and a half years, libre a certain segment doon sa
That is currently the proposal, uh, our proposal on the table. Para ho, hindi confusing, hindi, hindi na ho, ano. Anyway, magbibigay naman po tayo ng fair and reasonable reprieve to San Miguel. Para lang ho hindi na magulo.
Good.
Opo.
Now,